Yun mga kabady, no? Maulan na hapon. Kailangan natin bumalik muna sa Cabuyao ng maaga. Kasi bukas baka umulan din naman ng madaling araw at ang hirap magbiyahe. Baka hindi lang ulan ang masagupan natin bukas kundi madulas na kalsada at saka baha. Eh, yung motor natin ay hindi natin isusugal din. Kung kayo mga kabady ano, ay nanonood ng balita, may binalita dito sa Nagcarlan na kung saan may isang jeep na binangga ng isang truck, no? Hindi ako nagkakamali. Kasi nung nangyari yun, hindi naman ako nakauwi agad ng Nagcarlan. Kinabukasan pa. May footage din ako noon, may video din ako, pero hinahanapan ko lang ng magandang anggulo kasi ang hirap edit. Dito yung banda mga kabady. Malapit lang yun dito. Tingnan natin kung madadaanan natin mga kabady. Uy! Grabe to mga kabady, oh. Ano to, bago? Ito, oh, yung truck. Oh, sumalpok pa sa bahay, oh. May damay pang tricycle, oh. Grabe yun mga kabady. Kita nyo mga kabady. Pati kotse. Matindi ang pagkabangga nun mga kabady, ano. Talagang sira, ah.